Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Kinagabihan ng linggo ding iyon, ang mga alagad ay nagkakatipon, nakapinit ang mga pinto ng bahay na kanilang pinagtitipunan dahil sa takot nila sa mga Hudyo. Dumating si Jesus at tumayo sa gitna nila. "Sumainyo ang kapayapaan," sabi niya. Pagkasabi nito, ipinakita niya ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran. Tuwang-tuwa ang mga alagad nang makita ang Panginoon. Sinabi naman ni Jesus, "Sumainyo ang kapayapaan. Kung paano sinugo ako ng Ama, gayon din naman sinusugo ko kayo." Pagkatapos, sila'y hiningahan niya at sinabi, "Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Ang patawarin niyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na nga. Ang hindi niyo patawarin ay hindi nga pinatawad." Ngunit si Tomas na tinaguriang kambal, isa sa labindalawa, ay wala roon nang dumating si Jesus. Kaya't sinabi sa kanya ng ibang alagad, "Nakita namin ang Panginoon." Sumagot si Tomas, "Hindi ako maniniwala hangga't di ko nakikita ang butas ng mga pako sa kanyang mga kamay at naisusuot dito ang aking daliri, at hangga't hindi ko naipapasok ang aking kamay sa kanyang tagiliran." Makalipas ang walong araw, muling nagkatipon sa loob ng bahay ang mga alagad. Kasama nila si Tomas. Nakapinit ang mga pinto, ngunit pumasok si Jesus at tumayo sa gitna nila. Sinabi niya, "Sumainyo ang kapayapaan." Saka sinabi ni Tomas, "Tingnan mo ang aking mga kamay at ilapit dito ang iyong daliri. Ipasok mo ang iyong mga kamay sa aking tagiliran. Huwag ka nang mag-alinlangan. Maniwala ka."
Sumagot si Tomas, "Panginoon ko at Diyos ko." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Naniniwala ka na ba sapagkat nakita mo ako? Mapapalad ang mga naniniwala kahit hindi nila ako nakita." Marami pang kababalaghang ginawa si Jesus na nasaksihan ng mga alagad, ngunit hindi natatala sa aklat na ito. Ang mga natala rito ay sinulat upang sumampalataya, sumampalataya kayong si Jesus ang Mesiyas, ang anak ng Diyos, at sa gayoy magkaroon kayo ng buhay sa pamamagitan niya. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po ang lahat, makinig sa homiliya.
Bago po simulan ang aking pagninilay, hayaan ko muna po kayong batiin ng Happy Fiesta. Yan. Parang hindi fiesta, parang hindi kayo mga masaya. Sa ating ebanghelyo ngayon, isang magandang pagnilayan natin ay yung sineselebrate natin hindi fiesta, kundi fiesta ng dakilang awa ng ating Panginoong Jesus. Sa ating ebanghelyo, nadinig natin na pumasok si Jesus sa pintuang nakasarado at tumayo sa gitna ng mga alagad. Kung titingnan natin sa ating buhay, lalong-lalo na bilang isang tao, kahit nakasarado pa yung ating puso, kahit nakasarado ang ating puso, patuloy na papasok si Jesus. Kahit ayaw pa natin papasukin si Jesus sa ating buhay, sigurado papasok si Jesus. Ganyan si Jesus. Lagi siyang papasok sa ating puso, sa ating isipan. Kahit ano pang gawin natin, kandado dyan sa mga puso natin, kahit gaano pang kadaming lock ang ilagay natin sa ating puso, sigurado papasok si Jesus. Dahil bilang Kristiyano, Dapat si Jesus ang sentro ng ating buhay. Gaano man kadilim ang ating tinatahak, gaano man kabigat ang ating dinadala sa buhay natin, gaano man katigas ang ating puso, patuloy na papasok si Jesus sa buhay natin, sa puso natin. Dahil ang puso natin, si Jesus ang sentro. Si Jesus ang bida. Dahil ang pagmamahal ng Diyos, ang awa ng Diyos ay walang wakas. Kaya mananatili siya sa puso natin. Kaya nga kung titingnan natin, lalong-lalo na sa Banal na Eucharistia, sinasabi po sa Sacro Concilium number ten, kung hindi man po ako nagkakamali, sinasabi doon ng ang liturgy, especially the Eucharist, siya ang font and wisdom, font and sa summit. Siya ang source. Siya ang taluktok ng buhay natin bilang isang Kristiyano. Siya ang nagbibigay ng kapangyarihan. Siya ang nagbibigay ng kalakasan. Yan ang Banal na Eucharistia. Kaya kapag pumupunta tayo sa Banal na Eucharistia, nararamdaman natin si Jesus. At ang sentro ng Banal na Eucharistia ay si Jesus mismo. Kaya napakahalaga ng Banal na Eucharistia sa ating buhay. Sa buhay Kristiyano, ang Banal na Eucharistia ang una at huling sakramento na tatanggapin natin. Siya ang buhay natin. Kung sinabi ni Jesus, sumainyo ang kapayapaan, yan din ang dulot ng Banal na Eucharistia na tinatanggap natin kapag tayo'y pumupunta sa pagdiriwang ng Banal na Eucharistia.
Kung bibilangin natin yung kapayapaan na maririnig natin sa Banal na Eukaristiya pagkatapos ng Ama Namin, napakadaming kapayapaan ang maririnig natin pagkatapos ng Ama Namin. Mamaya, bilangin yung kapayapaan. Kasi sa susunod na linggo, may quiz tayo. Kung ilan yung kapayapaan maririnig nyo pagkatapos ng Ama Namin. Kung ang Banal na Eukaristiya ay naghahatid ng kapayapaan sa atin, ganyan din si Jesus sa ating buhay, lalong-lalo na sa ating puso. Kahit tayo naguguluhan, bibigyan tayo ng kapayapaan ni Jesus sa puso natin. Pakakalmahin ni Jesus kapag lumapit tayo sa Kanya. Kapag punong-puno tayo ng takot, tutulungan tayo ni Jesus. At ganyan din ang Banal na Eukaristiya. Kapag tayo lumapit sa Banal na Eukaristiya, nakakaramdam tayo ng kapayapaan. Yung punong-puno tayo ng problema, pero pagpasok natin sa ating banal na simbahan, nawawala ang ating takot. Nawawala yung ating mga pagsubok. Dahil alam natin na kasama natin ang Diyos. Nandyan si Jesus. Dahil punong-puno ng awa at pagmamahal si Jesus para sa atin. Bibigyan tayo ng grasya ng Diyos. Sabi ko nga sa inyo, ang Banal na Eukaristiya, hindi naman pinipili kung sino lang tatanggap ng awa at pag-ibig ng Diyos. Kaya kapag sinabi ng pari na sumainyo ang Panginoon at yung biyaya na ibabahagi ay sapat para sa ating lahat. At hindi pipiliin kung sino yung bibigyan ng biyaya at awa ng Diyos. Dahil ganyan ang pagmamahal at awa ni Jesus.
Kahit gaano pa kasarado yung puso natin, si Jesus, papasok na lamang para ipakita niya sa atin kung gaano ang kanyang pagmamahal at awa sa atin kahit tayo makasalanan. Patuloy tayong bibigyan ng awa at pagmamahal ng Diyos. Kaya mga kapatid, sa araw na ito, sa dakilang awa ng ating Panginoong Jesus, patuloy natin papasukin si Jesus. Patuloy natin gawing sentro si Jesus sa ating buhay, lalong-lalo na bilang isang Kristiyano. Patuloy natin si Jesus para maramdaman natin yung awa at pagmamahal niya na dulot sa atin. Tingnan natin yung banal na Eukaristiya. Tingnan natin ito na sentro ng ating pagiging isang Kristiyano. Gawin natin maging mahalaga ang banal na Eukaristiya. Gawin natin buhay ang ating banal na Eukaristiya sa ating buhay. Maging sentro sana natin ito bilang isang Kristiyano. Dahil dito natin nakakasama si Jesus. Iyan ang ating source and summit bilang isang Kristiyano. Yan ang bukal na magbibigay ng kalakasan, ng pananampalataya, ng pagmamahal at awa ng Diyos. Hanapin natin si Jesus sa buhay natin. Tingnan natin. Patuloy natin papasukin si Jesus. Patuloy natin isentro si Jesus sa buhay natin. Huwag natin tingnan na pabigat ang banal na Eukaristiya. Huwag natin tingnan na ang banal na Eukaristiya ay isang pabigat sa buhay natin. Kundi ang banal na Eukaristiya ang ating sentro bilang isang Kristiyano.
Katulad ni Jesus, papasok yan sa buhay natin. Sana ganyan din tayo bilang isang Kristiyano. Patuloy tayong pumasok sa ating simbahan. Patuloy natin tagpuin si Jesus. Araw-araw, linggo-linggo, araw-araw, linggo-linggo natin tatagpuin si Jesus sa pamamagitan ng banal na Eucharistia. Amen.
Amen.